Bilyon-bilyong halaga ng mga ipinuslit na vape tumambad sa one-time big-time operation ng Bureau of Customs sa tatlong warehouse sa Maynila. Narito ang report. Sinalakay ng mga operatiba ng Bureau of Customs ang tatlong warehouse sa Metro Manila kagabi. Naglalaman ng umano'y smuggled e-cigarettes products ang mga bodega.
Tayo po ay nag-conduct ng surveillance at ating pong napatunayan na totoo nga po yung ating natanggap na derogatory information. And sa pagkuha po namin ng letter of authority galing sa Commissioner of Customs, ito po yung ating sinalakay today simultaneously. Ganito nga po, nakakita po tayo ng napakaraming e-cigarettes or flava vape na iniimbak na po dyan.
Sa investigasyon, nagmula sa China ang mga peking produkto. Wala rin daw kaukulang dokumento mula sa BOC ang mga kontrabando. Ibig sabihin, hindi rin sigurado kung ligtas ang mga vape.
Nakatanggap po tayo ng information, isang tip na nagsasabi nga po may mga na-smuggle po ng mga e-cigarettes sa ating bansa. At ang modus nga raw po ay ito raw ay pinapasok unti-unti at iniimbak na po dito sa malalaki po dito sa Kamaynilaan. Based po kasi sa data ng Bureau of Customs, wala pa po talagang pumapasok na Flava, vape or e-cigarettes na may brand po na Flava sa ating bansa. Kaya nakakasigurado na po tayo na ito po ay smuggled or it was entered outright without passing through the proper clearances from the Bureau of Customs.
Ipinasara na ang mga bodega na iisyuhan ng warrant of seizure and detention. Nakatakdang sirain ang mga nakumpiskang peking vape na pumapalo sa higit 4 na bilyong piso ang halaga. Walang naaresto nang mangyari ang raid dahil walang tao sa mga warehouse. Kasama sa iimbestigahan ang may-ari ng mga warehouse na posibleng maharap sa kasong paglabag sa anti-smuggling law.
Huwag na ho tayong gumamit ng ganitong mga peke o mga produkto na hindi naman po dumadaan sa tamang pagsusuri or authorized ng FDA or ng DOH or lalong-lalo na ho sa hindi dumaan sa Bureau of Customs.